Hey guys, magluluto tayo ngayon ng monggo. Ayan. Na may alugbati. At saka shrimps. Ayan, lagyan na natin yung ating shrimps. Ayan. Yung isang, yung natirang shrimp, ilalagay natin sa ating pansit. Magluluto tayo ng pansit. Ayan. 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 Ayan, ilagay na natin yung ating monggo. Ayan, ilagay na natin yung ating munggo. Ayan. Ayan na yung ating munggo na may shrimps. Ayan. Lagyan na natin ng seasoning, asin at saka black pepper. Ayan, lagyan natin ng salt. Ayan, salt.
And black pepper. Tapos maya ilagay natin yung ating alugbati. Tikman natin kung medyo ano na yung kanyang timplada. Okay na. Matabang. <laughs> Yung table salt, walang asin. Hindi maalat, walang alat. Ayan. Hmm. Tayo ulit natin. Ayan, nalalasahan ko na yung asin. Ngayon, lagyan na natin yung ating alugbati. Yung, yung shrimp, luto na ba? Maluluto na lang yan sa init. Lagyan na natin yung ating alugbati. Ayan yung ating alugbati. Yung ating alugbati na malapit nang masira. Yung iba sira na, hindi ko na magamit, tinapon ko na lang. Ayan. Siguro dagdagan pa natin ng sabaw. Kasi medyo dry siya. Ayan, dinagdagan natin ng tubig. Ayan. Para hindi naman siya dry. Ayan. Pag naluto na yung ating alugbati, nadamihan ko yata ng mung beans, ng munggo, yung ating alugbati ko konti lang. Wala na akong ibang gulay na mailagay. Ano, di ba pwede ilagay lang um, alugbati, spinach. Wala akong spinach. At wala rin akong ibang sili, pwede siguro, no? Sili. Kaya lang hindi ako nagpitas ng dahon ng sili.
Ayan. Lutuin lang natin yung kanyang ano, itong ano, ng alugbati. Ayan, pwede na yan. Ayan, luto na. Ano natin tawag dito? Tikman natin yung sabaw. Yung, yung kailangan ng alat. Kailangan pa rin ng asin. Ewan ko ba sa panlasa ko, oy, bakit ganon? Okay, tikman natin uli. Ayan, natitikman ko na yung asin. Ayan. Parang luto na yung tangkay niya. Ayan. Luto na yung ating munggo.